Hello mga boss, good morning. So, may bago tayong content sa video natin ngayon. Mag-highcom tayo ng Raider FI. So, ngayon ang spec ng motor niya is all stock. So, kasabay ng pag-highcom namin, maglalagay na rin kami ng throttle body at saka injector na 10 holes para mas improve yung lakas. So, try muna nating patakbuhin para makita natin ang improvement. So, papalibot ko muna kayo. Yan. Yan. So, stock throttle body. Yan. So, hindi pa ginalaw ang dito. So, mamaya papakita natin kung paano natin galawin yan. Paano tayo mag-timing. So, yan. Naka-rim set siya. So, itong sa atin. Yan. Yan. So, yun ang owner, oh. Yan. Yayay. <laughs> So, yun mga boss. Test drive tayo. So, test drive natin siya. Pero, 500 meters, 500 meters lang. 500 meters na paakyat, 500 meters ng pababa.
So yun mga boss. So pag stock talaga is hindi madali yung arangkada ng motor. So mamaya papakita natin ang advantage kung maka throttle body at saka maka higgcum tayo. Yan. So sa pababa na naman tayo na daan. Try natin. Kasi ano kanina 130, 400 meters, I think 400 meters yung tinakbo natin. 130 plus. So try natin advantage mga boss kasi para malaman nyo talaga. So let's go! Now, yun mga boss. So sa pababa na daan, nakuha siya ng 150. So yung 150 is nag-rim set kasi pag rim set iba yung lakas ng motor. So 150 na yun mga boss. So mamaya madadagdagan pa yan. So yan. So palalamigin ko muna to mga boss. At saka mamaya babalikan ko kayo pag ano, pag binabaklas na namin to. So okay.
Goodbye pagid.
So yan mga boss, nadrin na natin ang coolant. Yan, so stock total body, toto body. Yan. Yan, stock. Mamaya gagalawin natin yan. Yan.
Kita ko kan.
<laughs> So shout out Raider daw. Malakas, Raider lang malakas. <laughs>
Raider ang naong.
So yan mga boss. So, malapit na natin i-install yung motor. So,
Yan guys. Ayan guys. Tuturo ako ng basic timing para may knowledge naman na malagay sa video ko. So, una-una nating gagawin sa timing dito is yung exhaust na cam natin is susundan natin tong marking na to. Yan, zoom mo muna. Yan. Itong marking na to, dapat nakapantay siya dito. Yan. Nakapantay siya dito. Tapos, magsimula sa 2, patungong 3, magka-count off tayo ng 15. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So, kulang ng isa. Adjust natin. Isang ngipin. Yan. So, count off natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yan, 15. So, dapat sa 3 at saka sa 2, 15 counts. Tapos, ang guhit na to, dapat nakapantay sa head mo. So, yun lang.
Do it sometime.
Yan guys, so mga boss, so maglalagay tayo ng 38mm na throttle body. Yan, 38mm. 38mm. Tapos maglalagay tayo ng GSX injector 10 holes. So shout out sa Suzuki, baka naman. Uy, ning cameraman natin, nasa kayo. Yan mga boss, so na-install na lahat. Yan, install na. Yan. So pandarin natin. Yan. Yan mga boss, so test ride tayo. Test drive natin.
Yan mga boss. Thanks for watching. Enjoy much.